Dapat ibigay yung C-130, is that available for those who want to go to the area? Ano? Mukhang umiiling. It's still being used for ferrying goods and manpower for the recovery efforts doon sa lugar.
Nakuha mo?
Limited lang sila sa dami na di mapagbibigyan.
Ayan ulit. Concentrate.
So, hindi muna sila tumatanggap ng yung talagang pasahero lamang, kundi ginagamit yung C-130 for emergency purposes, for bringing relief goods to the area and other equipment needed to restore facilities there sapagkat kailangan-kailangan na yung mga pasilidades doon katulad ng kuryente. Gusto po namin malaman ang kalagayan ng aming mga kapamilya sa Sulangan, Guiuan, Eastern Samar. No? Marami nang nagtatanong tungkol sa Guiuan, Samar. No?
Inom ka, anak, para madali.
Family. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan galing kay Annabel Marquito.
Inom ka, inom, inom. Para madaling ilabas ang tae.
Marami pa po tayong text messages dito. Bibigyan natin ng daan sapagkat
Hala, ang pula na.
nais nating iparating sa mga otoridad kung ano talaga ang hinaing at mga at doon sa mga kamag-anak dito sa Luzon at Visayas at Mindanao, sa mga lugar na hindi nasalanta ng bagyo, ay gusto nilang malaman kung ano naman ang nangyari sa kanilang mga
Ang pula. Ang pula na. Mm.
Inom ka, inom. Para madaling ilabas.
kamag-anak, kaibigan na sa mga lugar na nasalanta.
Come on, come on. Sige na.
Huwag po kayong balisa o babalik makalipas lamang po ang mga paalala.
Inom ka nito, anak. Maganda sa tiyan. Sige na.
Pagod yata o napagod.
Patuloy tayong manalangin sa Panginoong Diyos na naway ang danyos, ang damages ay hindi na
Naluluha ka na eh.
Ayan na ulit, ayan na ulit.
gaanong lumawak pa at makabalik sa normal sa lalong madaling panahon ang ating mga kababayan sa mga lugar na nasalanta.
Ah, ah, ah. Mm.
Babalik po ang sagot ko yan.
Mahirap. Kunin mo nga yung potty mo.
Enjoy the best ever fragrance from Sunsilk Smooth and Manageable with a unique
Para maano na rin siya. Matuto na rin.